This is me again, Maestro Quijano, and welcome to my YouTube channel, Maestro Quijano. And for today's video mga kamaestro ay pumasyal kita dini sa inagaong magandang resort sa Barangay Cabuyo, Torrijos, Marinduque. Ito ang Bagasbas Beach and Resort. Dahil kita ikauwi laang ay syempre hindi natin maiiwasan na pumunta dini at bisitahin ang ating pinakamamahal na mentor na si Coach Gabriel Castillo. Siya yung may-ari ng resort na ito. And of course, kaya tayo pumunta dito para bisitahin natin kung ano nga ba yung pagbabago na ng resort na ito. Kasi simula nung tinatayo ito ay atin na itong na-feature. Kaya naman, titingnan natin kung ano yung nabago dito sa resort na ito. Ang ganda lang dito mga kamaestro yung view kasi nga refreshing at talagang probinsyang probinsya. Bakit? Kasi naman tabing dagat ito mga kamaestro. Tingnan nyo ang paligid, so refreshing, di ba? Hindi kayo magsisisi?
Ah, ayan, ang ganda pala din na oh. Meron na silang dampa sa puno ng ano ito, puno ng talisay. Ang kagandahan lang din eh, ay napakalakas ng hangin dahil ano, ang daming puno sa paligid ng resort. At saka, <coughs> ang dami na palang cottages din eh, oh. Dami na palang cottages dyan oh. Tapos meron pang volleyball na ano dyan, net, pang volleyball. 'Di ba napakaganda pala din na ano. Kaya pakita natin yung buong Bagasbas na ano building. Yung drone, i-drone natin, <laughs> Char. Saan bakit ang drone? Napakaganda pala din oh. Ngayon na lang ulit ako nakapunta din ay. Ayan oh.
Anong dami nang nadagdag na mga cottages din sa resort ni Sir Gab at napakalawak talaga ng resort na ito tapos refreshing. Ang cottage din ay nagkakahalaga ng seven hundred or one thousand. Yan ay depende naman sa laki. Ang entrance nga pala din mga kamaestro ay one hundred lamang sa day. Sa night naman ay one hundred fifty. O yun ay pwede ka na magligo sa pool or sa dagat, mamili ka lang. Tapos meron dining pahingahan. Ito'y Pugad inspired by Indonesia. Tapos kapag gusto mo naman ng sariwang hangin, tapos magandang tanawin, ay mapunta ka lang sa view deck na ito ng cottage. O, di ba kita yung pinakamataas na bundok sa Marinduque, yun yung Mount Malindig. Di ba? Sino ang hindi mare-refresh sa paligid na ito? Maganda rin din mag-camping sa gabi kasi yung alon ay, ay nakaka-refresh ba naman yung alon. Makakatulong pati ang paligid din sa pag-alis ng ating problema kahit panandalian lamang. Siya nga pala mga kamaestro, I would like to introduce din yung kapihan nila. Tinatawag na Juan Cafe. So habang ikaw ay nag-swimming, double purpose. Kasi din sa resort na ito, merong kapihan. Halimbawa, pagod ka na mag-swimming, edi pwede ka dining tumambay. Tapos pwede rin itong pang-date sa mga jowa ninyo. Sa mga walang jowa naman ay tumigil lang sa bahay. Charis. Pwede din ditong mag-conduct ng training or ng meeting. So din sa Bagasbas Resort, marami kang pwedeng gawin. So all in na siya. Resort na, kapihan pa. Tapos ang kagandahan laang din ni mga kamaestro ay napakamura.
At affordable ng mga tao, mga kababayan nating Marinduqueño. So hindi ka nalalayo, di ba? Kapag nag-cravings ka ng kape, di pumarini ka na din eh, sa One Cafe, di ba? Kaya yung mga turista at mga Marinduqueño na umuwi ng probinsya ng Marinduque ay aming iniimbitahan dito sa Bagasbas Beach Resort. Di nila ang yan sa Cabuyo Torrijos, Marinduque. At ayan naman, may page naman sila, ito, Bagasbas Resort, para masama ninyo sa bucket list ninyo din sa probinsya ng Marinduque. Highly recommended pati itong Bagasbas Beach Resort din sa Torrijos kasi nga consistent siya na napapasama sa tourist destination here in Torrijos, Marinduque. Kaya ayan mga kamaestro, thank you for